So ayan guys, yung ating mga bagong breeding ano. Yan ang ating ano. Magandang hapon pala sa inyo. So po, kaya nag-video dito ay may kukunin tayong itlog. So susubukan natin yung ating bagong incubator. Kasi yan ay bago pa, wala pang tandang. So may nakita ko ditong aking manok na pagala, yung mestizo. So testingin ko lang na isalang doon sa incubator na gawa ko at para makapagparami. Kami na ang amo ko. Tingnan natin kung nandito pa. Kasi nakita ko kahapon nung nagtatanim ako tanim. Naglinis ako dito baga. May mga tanim ko sitaw. Oh. So ayan, kinukulong ko na at may mga alaga din kasi akong kambing. Kinakain kasi, ayun ang manok oh. So hindi ko alam kung ilan pirasong itlog na ito at hindi ko rin alam kung ilang araw na to. Lilipad to guys. So ayan guys. Ayan kasi ng bubo. Hindi ko alam kung kita. <clears throat> Hoy! Kunin ko yung itlog mo, titestingin ko yung aking incubator. Agay! Nanunuka. Agay, nagagalit. Agay, nagagalit nga guys. Nagagalit. Nagagalit sa alagang manok. <laughs> Hoy, kukunin ko yung itlog mo ha. Testingin ko yung incubator. Huwag ka magalit. <laughs> Nagagalit guys. Ayan ko. Kaso medyo ano na. So titingnan ko lang. Ah. Kung mapapisa natin baka. Kaso parang wala na akong tiwala dito guys. Ah. Ah. Alamin ko lang kung ilan baga to. So ayan guys. Ayan. Ilang piraso ba ito? Oh, ah. Siyam. So parang duda ako dito sa isa. May inaano ako na magaan. Ito oh, parang magaan. Tilos pa naman, parang tandang to. Ito rin oh. So bahala na, testingin natin doon. Kawawa ka naman, wala ka na ngayong ano. Ah, wala na itlog.
Limliman yan.
Oo, oh, titingnan natin kung may laman baga. Ang problema, hindi rin kita ah. Puro dilim na. So, puro itim na, malapit na yata pumisa to ah. So, Wala talaga. Puro itim na. So baka ilang araw na lang to. So, subukan natin itong ating incubator. Ayan. Ayan. So, ayan. Tatlong ilaw niya guys. Dito na natin ilagay sa ano. Susunod dito guys, ayusin ko pa to yung mayroong ano, lagayan talaga ng itlog baga. So ayan, lagay ko lang muna. So ayan guys, yung ating incubator. Tanggalin muna natin to. So ito medyo madumi na to, na natin ang pagbutas kain eh. Lagay tayo ng tubig. So ayan. Hindi makita kasi itim yung ano. Lagay natin doon sa dulo. So ayan na guys, nilagay na natin yung itlog natin. Eh, itlog! <laughs> Tubig! <laughs> Ito ba itong vlogger na ito ba? Sala-sala man. So ayan guys, pasensya na nang nasabi ah. So ayan, lalagay mo natin yung takip para pang ano baga, sobrang init kasi pag walang takip. At saka doon natin ilalagay sa baba kasi yung ating tree. So, op. So ayan guys, i-update ko kayo ulit dyan pag yan nagpisa. Pag hindi nagpisa yan, laga. <laughs> Kasi luma na kasi yung itlog na yan eh. So susubukan lang na namin. So i-update ko kayo dyan pag yan napuno na ng itlog yan, pag marami na kami na ano sa aming Texas. Yun ay hindi Texas yan, mistiso. Init. So sarado na natin. So andito yung pinakapuso natin guys. So ang patay niyan ay thirty-seven point eight mamatayan. Tapos ang buhay naman yan uli thirty-seven point two. So ayan. So ako ko na kayo ibibigyan ng ano dyan pag nagpisa.
Isang araw?
Hmm. Pang ilang araw ngayon?
Apat yata.
Apat na araw lang.
Oo.
Nung ano eh, ah, sixteen. Ah, sixteen. So ayan guys. Tingnan natin yung incubator natin. May narinig akong sisiw eh. <clears throat> Gagawa ko ng motor eh. Oh. May narinig ako na piyak. So ayun guys oh. Ha! Success! Oy, oy! So ayun guys, isa pa lang. Wala pa yung ano, iba. So alamin natin kung magtuloy-tuloy. Isa pa lang. So sarado natin ulit. Success yung ating ano, dalawang butas niya.
Okay, okay.
Na ano na siya, ano, nalimliman ng
Oo. Oh, nalimliman na ng inahin yung kinuha ko doon eh. Nakita ko yung ano. Kaya, pero at least pumisa siya pa rin ano.
mm, naka ano siya.
Okay, so hmm.
Na-continue yung ano.
Update ko kayo ulit kung ilan pang ipipisa talaga niyan. So ayan guys, may pisa ulit. Tingnan natin ang tingnan to. Ayan oh. Ay na, nalikot-likot na yung isa. Yung isa nandoon oh. Ayun oh. Halo-haloin natin ng konti. Oh. Ano pa lang yan guys. Apat na araw. Yan matinding incubator yan. Hindi ko ikalain mapipisa. Sige. Ba, naiiga din palang tubig. Ano, nababawasan din palang tubig. Sige, hindi ko pa nag, ano yan. Hmm. Sarado natin. Baka nilalamig. Kailangan daw ng init. Mainit eh. Sarap doon sa loob. So ayan guys, yung ating incubator. Ipapasa natin yung video ka Sir Boy ngayon. Yan pala. Sir, shout out sir. So yun ay, anong masasabi mo ngayon sir? Ayan oh. So ayan guys, ah, ipapasa natin yung video natin. Pumisa na yung itlog natin. Itlog natin. Itlog pala ng manok ko. Wala sana <laughs> sabi guys. Ah, dalawa nang napisa guys ngayong araw. July eighteen. July eighteen ba ngayon tol? Ayan. Eh, dalawa na. So yan ay mga apat na araw pa lang yan guys. So papasa ko tong video to ka Sir Boy. So shout out sir. Anong kayang masabi ng amo ko dito? Siguro maganda. Pero hindi naman to maganda kasi hindi naman to babae. <laughs> Joke lang. So ayan guys, tanggalin na natin yung itlog at may naka-ready na yung si Utol oh. <laughs>
Luto.
Lutuin na raw niya at siguradong hindi na to pipisa kasi pangal pang, pangalawang gabi na eh.
Lutuin na natin yung bubok.
Ay gabi. Isang gabi at isang araw na ano. So ayan lang guys, so dadalawa. Malabo man aking ano. Yan. So ayan guys, kaya nga dito, duda nga sana ako na puro swerte pa naman, may pumisa pa. Ay wala na guys, nakalog na oh.
Wala na.
Nakalog.
Walang nagbasag.
Wala, wala. Wala talagang bumasag oh.
Mainit pa naman. Eh.
Mainit pa nga. Kasi hindi naman, wala na yan.
Nilimliman. <laughs>
So talagang sa siyam, dalawang napisa. Ano yan, diretso mo na dyan?
Hindi, hugasan ko pa yan.
Oh, pwede naman, diretso mo na yan. <laughs> So ayan, tanggalin na natin to.
Ay, sorry. Nabigla yung aking mga alagang dalawang piraso. So ayan guys, uh, hanggang dito na lang ang aming video. Pagpasensya nyo na, na ano, yung aking tutorial ngayon. Pero kung itong tutorial na ito ay nakakatulong sa inyo, sana naman pasubscribe po ako sa uh, channel ko. Pa-share sa ating mga kaibigan na magmamanok. So guys, ito ay wala akong experience. Tinisting lang ako ng amo ko na nag-away pa kami ng amo ko. <laughs> Share, shout out. Sorry. Ayan. Pero okay naman, nakapisa. So yan guys, uh, tatanggalin ko na yan siguro bukas. Kasi masyadong malakas sa kuryente yan guys. At saka gagawa ko ng isang ano lang, bumbilya lang. So ayun, bye bye. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Wala na.
Baho.
Mm. Hindi yung ano na siya ba? Hindi na siya mabuo.
Ay oh, amoy ko na nga eh.